<clears throat> Good morning, good morning, good morning mga ma'am sir. Kakagising lang at dito pa tayo, nag naghihiga pa tayo kasi yung tiil natin ay parang nilalamig pa yata. Kaya naka, nakahabol pa lang pa ako. At habang nandito tayo, so kape-kape pa tayo. Kasi malakas yung ulan kagabi dito. Papunta na sana ako sa sa church natin para mag prayer meeting. Pero pagkatapos kong magbihis, biglang ah biglang umulan at ang lakas-lakas pa. Kaya yun tuloy, hindi po tayo nakapunta sa ating prayer meeting kagabi kasi ah malakas ng ulan. Yun lang po at kape-kape po tayo. God bless. Good morning. Si Lord na ang bahala ngayon nga araw sa ating lahat. God bless po sa lahat.